Ang mga bulok na saging, mga balat ay pwedeng iiko ng direkta. Huwag lang makapal sapagkat ito'y iinit. Ay, kaya itong sili, na, napabayaanan ito. Ngayon lang ito nagamasan, kaya nang uh, magamasan at na malagyan ng panang isda, yung uh, fish amino acid, biglang nang naglalabasan ang mga sanga. At ito'y patataasin natin ng mataas. Talagang uh, yung kagaya ng aking do'y lampos tao, mahahabol pa ito. At uh, lalagyan natin ito ng uh, saging dito sa ano, sa may puno, hindi lang marami. Lalagyan natin ng uh, kung ganyan. Lagyan natin ng uh, kaunting saging. Ito naman ay para masa-masa yung kwan at uh, ibubuhos yung mga organic dyan na liquid para lalong gumanda. Ito ay pasisimulan natin pagandahin. At uh, one month lang, napakaganda niya. Ito yung uh, kanyang katabi na sili din. Tatanggalin natin yung mga sanga sa puno. Lalagyan natin ng saging sa kalapit. Kaya pupunta kayo sa mga nagbabanana kyo, hingi kayo ng balat, magkakamuti kayo, pasasalamatan pa kayo sapagkat na nakatulong kayo para yung kumisay tinatapong pa nila por sako ang basura eh. Ay pagka ganyan na, napakaganda ng organic. Pag, pag sinamahan ninyo yan ng ganito, yung mga balat-balat na sasamahan ninyo ng uh, ipa, uh, rice hull, naku, napakaganda inyo magiging abono pa sa mga, mga sinunog na abo. Kahit sa Manila, makagagawa kayo ng uh, magandang compost. Uh, ako'y gagawa ng magandang compost ngayon. At uh, may mga sangkap na yan. Marami ko ng mga, mga dahon tuyo. Ako'y naninimot ng mga dahon dahil um, ang, uh, ang buhay ng maraming may buhay sa lupa ay halos lahat ng may buhay ay nakadepende sa dahon. Ay dahon ang gamot. Kaya uh, kahit sa mga halaman, dahon din ang gamot, dahon din ang pagkain. Ito yung aking ilang sili. Ano, ako'y natatakot at parang uh, mamamatay na ay nung magamasan ilang araw lang ay biglang sumigla. Eh, ano, mga, mga halaman natutuwa din na may tao. Natutuwa din na sila'y ginagamasan. Sila'y may buhay din. May mga damdamin din ang halaman. Kung maniwala kayo. May mga damdamin yan na pag sila'y laging dinadalaw ay sila'y uh, Gumaganda ng kusa. Nagpap nagpapasikat din sa amo yan. Kung pinakain ako ni amo ng masarap, ah, bibigyan ko siya ng maraming bunga. Yan ay nagpapanginoon din, nagbubus din ang mga halaman at ito ay napakaganda. Oh. Nagsimula na akong uh, may, may mga ipinula na ako sapagkat na itong sili ay matinding gamot, mga kapatid. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa Natural Wellness si Pastor Vitto.